Okay, game next!
Kung naman inex mo, tas mangga. Ah! Ah! Ate. Ah! Ah! Ito na. Ah! Oh. Oh, bagoong, tsaka mangga.
Nagsusuka-suka ka. Minaliit mo ang pagkain ng mga Pilipino. Kahit saan ka pupunta sa mga kanto, kinakain ng mga tao yan. Gustong gusto nila yan, mangga at bagoong. Okay, tuloy!
Ah! Ah! Bakit niyo ako pinapahirapan, mga ate? Ah, nako. First time ko lang kakain itong bagoong na may mangga.
Natin to. Ate, ate, subukan natin ulit to. Huwag mo nang subukan kung dinidirian mo lang yung pagkain. Hindi ka naman pinipilit. Nagpa-challenge sila pero huwag mong i-challenge kung hindi mo kaya. Minamaliit mo ang pagkain ng mga tao. Alam mo ba mga bata dyan? Kahit tayo, mga 90s na mga kabataan na henerasyon natin ngayon, kumakain pa rin yan, napakasarap niyan. Okay, tuloy.
Hindi ko alam kung paano siya malalasahan.
Kung hindi mo naranasan na kumain ng mga ganyan, bagoong, mangga, kung itatry mo, try mo lang, huwag mong pakita sa social media na ganyan kadiri, kainin ang mangga, yan, ganyan ka. Parang minamaliit mo yung mga mahihirap eh.